Ayun guys, sa Barangay Rosario, Barangay Hall. Yan. Yan ang itsura niya. Saan ka pupunta ngayon? <laughs> Ito naman kami guys, sa kuhanan ng postal ID. Ayan ang itsura sa Pasig. Ayan. Hello. Mama, hello. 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 <laughs> Sa SM kami guys. Kaway ni.
Oh, taray, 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 taray.
Napakainit. Hi!
Saan tayo nakakain?
Namiss ko to guys. Sa mga pagoda ang person, no? <laughs> Punta kami ng barangay, tapos napunta kami City Hall. Kumuha kami. Ay, botante na ako guys. Botante na kami ng Pasig and nakakuha na rin kami ng postal ID. So, yon.
Saan tayo?
Napakainit.
Saan tayo?
Saan mo ba gusto?
Sa baba. Andun.
Pupunta kami dyan. Favorite namin. Kenny Rogers, the Kenny Man. What should we eat? What should we eat here? Hi. Oo, dalawa.
Oo, magkano yan? Minute. Pero ang totoo yan, ang dami.
Hi, guys. Kailangan malinis na yan ang aking kilay. Say hi, Mama.
Hello.
Order kami niyan. Favorite namin dito. Yun na, umorder ako ulit nito, guys. Ayan kay Mama. Rib and chicken plate. And then, steamed vegetables and corn and carrots. And what's that, Mama? Muffin. And then we have rice. Yung akin na lang wala. Sa akin, guys, premium steak and then chicken macaroni. And then corn and carrots din. That's it, guys. Let's eat.
Oh, hi.
Hi! Katapos lang namin kumain, guys.
Saan banda?
Yan, pupunta kami sa supermarket. Mag-grocery lang ng konting-konti. Parang unti lang ng tao. Mag-video sa loob ng SM. So, ayan, yan na. Yan na, napamili. Hindi kami naka-video. Ayan, si Mama. Kami ay pauwi na, guys, kasi masakit na yung mga tiyan namin dalawa. Bye-bye! So, yun lang, guys. Happy Friday, everyone.
Bye! Bye-bye!